Itong Lab for All program ho namin, brainchild ho 'to ng asawa ko. Kasi sabi ng asawa ko, we should bring government services closer to the people and not the other way around. Thank you very much for giving us a chance to be of service to you. Daghang salamat ho. Sama-sama tayo, babangon muli para sa bagong Pilipinas.
Sa totoo lang po, nakita po natin yung malasakit, yung pagmamahal ng ating First Lady sa buong taong bayan. Kaya dito po sa Tacloban ngayong araw na 'to, napakaswerte tayo. Kay hindi lang libreng konsultasyon, hindi lang mga treatment po, hindi lang gamot, lahat po yung laboratory test ay libre. At siya mismo ang nagdadala lahat ng mga ahensya, lahat ng mga departamento dito. Bilang Speaker of the House of Representatives, linalaan natin lahat ng budget na sumusuporta dito sa lahat ng mga programa kasi kami po ay nagkakaisa dito sa inisyatibo, itong programa nating mahal na First Lady para mailulutas natin lahat ng mga taong bayan dito para hindi sila mahirapan.